Madalas, naniniwala tayo sa iba pero hindi natin pinaniniwalaan ang ating sarili. Kaya naman, sa video na ito gusto kong i-share sa inyo yung natutunan ko at tip na rin na bago mo paniwalaan ang iba ay dapat paniwalaan mo rin ang sarili mo. Maricel Butad po, isang masiskarte sa buhay. Ito yung kwento ko kapag uh, usaping believe in yourself. But at the same time, believe sa iba. Pero, ang problema, madalas kong pinaniniwalaan ang iba kaysa sa sarili ko. Hindi ako unang naniniwala sa sarili ko, sa galing ko, sa skills ko, kundi mas nakukumpara ko yung sarili ko sa iba na ang galing-galing nila, gusto ko rin maging ganon. I realized na sa matagal ng panahon, walang nagbago sa life ko na hindi ko pinaniwalaan ang buhay ko or mismong sarili ko. Pero nung natutunan kong i-appreciate yung mga achievement, mga small na steps na ginawa ko, and at the end of the day, I love myself. Na masasabi kong I believe in me. Mismong ako. At doon na nagbago na hindi ko na fully ko-compare ang aking sarili sa iba. Kaya naman, sa lahat ng makakapanood sa video na to, unang-unang paniniwalaan mo ang Diyos, syempre yung sarili mo, at paniwalaan mo rin ang kakayahan ng iba. Hindi dapat nangunguna na nakafocus ka na i-compare ang sarili sa iba. Dahil ang magiging problema, hindi ka na makaka-action, hindi ka na makakapag-focus sa isang bagay kapag ka puro ka na lang believe sa iba at nakalimutan mong paniwalaan ang sarili mo. Naniniwala ako, ang pagtitiwala una sa sarili ay walang makakapantay. At doon, mas naa-appreciate mo, nagiging grateful ka sa mga maliliit na bagay na naaabot mo, na pinaniniwalaan mo, kaya mo rin pala ang kaya ng iba. Iwasan mo na at tanggalin mo na yung patuloy, palaging pagkukumpara sa iba. Siya nga pala, para tayo ay magsuportahan sa isa't isa at uh, fully paniniwalaan mo ang iyong sarili, kailangan mo rin ng magpupush sa'yo. Meron pala akong ginagawang community, join ka dito, Masiskarte sa Buhay. Bakit? Kasi Ako po ay sobrang willing na tumulong sa mga uh, masiskarte sa buhay, lalo na sa mga content creator na makakreate din ng inyong mga produkto at paniwalaan yung mga gawa ninyo na hindi po sasakit ang inyong mga ulo. O siya, huwag mong kalimutan na mahalin, paniwalaan ang iyong sarili kaysa magkumpara ka sa iba at yon yung dahilan na hindi ka na makafocus dahil sa galing nila na sa tingin mo, sobrang baba ng tingin sa sarili mo. Well, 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 eto na yung chance mo na bigyan naman ng time, bigyan naman ng uh, pahalaga or value yung iyong sarili na masasabi mo, I believe in myself. Yun lang, always remember that success start when you decide to begin. Bye!